Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
But, ah, ah, paano naman, attorney, kung halimbawa ang ah, na- nakakagat yung aso mo?
Oo.
Ang responsibility nun, hindi ba naman nasa owner ng aso, hindi ba?
O nasa may may-ari siyempre kinakailangan yung aso ay, ah, hindi mo basta hinahayaan. Kasi ikaw ang extension niyan dahil ikaw ang may may-ari, kung sakaling makakagat yung aso mo, eh, di maaari ka din demanda sa korte para magbayad ka ng, ah, danyos kasi hindi naman pupuwede.
Hmm. Anong kaso doon?
Well, ang tawag din diyan parang pasok din 'yan dun sa torts and damages, eh, sa torts. Ah, kasi may pagpapabaya sa'yo, may tinatawag na negligence.
Mm.
So hindi naman pupuwedeng, ah, yun nga, ah, hinahayaan mo lang magtatatakbo yung aso mo tapos, eh, nangangagat 'yan, 'di ba?
Mm.
Meron.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!